And rhythm. Feel it within. Welcome to the shift. Truth hits different. Real talk, real stories, real impact consistent. Stand for truth, move with purpose and light. Join the shift, step into the bright. Shake it up, Duba. Shift.
Okay, magandang hapon mga kabalik at mga ka-Shift Network. Anong oras na ba? It's 5:40 in the afternoon, November 18, 2025. So, kwento-kwentuhan lang muna tayo. Ayan, alam niyo mo, mga... Teka lang ah. Ayan. <coughs> O, kamusta na mga... Ano nangyari dun sa rally natin? 2 days na nag-rally. Alam niyo mga kabalik, usap na lang tayo ng diretso. Alam niyo, alam na natin yung ingay tungkol sa sinasabing yung 100 billion na insertion sa 2025 national budget. Yung nga sabi nga ni dating kongresista na si Zaldy Co, inutos daw mula sa pinakamataas. So meaning sa Malacanang, di ba? So ulitin ko ah, sabi ni Zaldy Co sa mga video niya, hindi ayon sa akin ah, hindi ako <laughs> nagsabi. At hanggang ngayon, allegation pa lang naman din yan. At hindi pa naman napapatunayan sa korte. So para malinaw at safe tayo sa usapan, ito yung mga bagay na galing sa public reports, hindi imbento ah. Una nga, sabi nga ni Zaldy Co na may inutos sa kanya daw para magpasok sa Malacanang na magpasok ng humigit kumulang 100 billion na proyekto. So karamihan flood control. Ngayon sa panahon ng bicameral conference yun eh. Diba? Pangalawa, tinanggi naman ng budget secretary, tinanggi ng Malacanang, sinasabi nila na hearsay, walang basehan at mali daw ang pagkakaintindi sa proseso. Pangatlo, may mga senador at analysis din na nagsabi na hindi logical daw yung kwento ni Co. Kasi kung may gusto talagang proyekto ang presidente, eh pwede naman ilagay sa NEP, sabi. Yung NEP, yun yung tinatawag na National Expenditure Program na siya talagang official na budget na proposal ng Malacanang. So, ibig sabihin, may nag-aakusa, may dumedepensa. May nagsasabing hindi nagmamatch yung kwento sa rules. Wala pa namang final na hatol.
Ngayon, so bago tayo pumunta sa bakit bicam at hindi sa NEP, linawin muna natin sandali kung ano ba yung tinatawag na NEP at bicam para hindi lang tayo puro chismis, kundi may konting technical na base, di ba? Ngayon, yung NEP o yung tinatawag na National Expenditure Program, yan yung official na budget proposal ng executive. So dyan nakasulat in detail, magkano ang pondo sa bawat departamento, proyekto, programa, tsaka ano yan eh, matagal yan dumadaan sa hearing. Tanong ng kongresista, tanong ng senador, may public scrutiny, media, civil society, lahat. So pagkatapos may version ng House, may version ng Senate. Pag magkabila sila, papasok ngayon yung bicameral conference committee o yun nga, yung bicameral. Sa bicam naman, maliit na grupo na lang yung, tawag nito, maliit na grupo na lang ng mambabatas yon. So ang nag-uusap para, yun na lang nag-uusap para pag-isahin yung dalawang version ng budget bago maging final. So karaniwan sarado ang publiko sa usapan dyan, no? So behind closed doors kumbaga. Mabilis ang negosasyon at doon na, alam niyo yung rene-reconcile yung mga differences. Tsaka dyan din pumapasok yung tinatawag na insertions o dagdag pondo na wala sa original na NEP. Alam mo nyo, ano siya eh, legal in principle ang amendments ng Congress, pero matagal na rin kini-criticize na ang bicam ang pinakamahirap bantayan at pinakapaboritong puntahan ng mga nakatagong pondo kumbaga. So ngayon, ang tanong, kung totoo man na may 100 billion na pumasok dyan, bakit pipiliin ang bicam at hindi NEP? Okay? So dito, malinaw tayo ah. Simula dito, interpretasyon ko lang ah. Ito bilang ordinaryong mamamayan at hindi ito official finding, hindi ito court decision. At hindi ako nagde-declare na may kasalanang napatunayan. Again ha, opinion ko lang, analysis at common sense ko lang, kumbaga. So, possible reason number 1, may mahirap bantayan ang bicam kaysa sa NEP. Alam niyo sa NEP, mahaba ang proseso. May budget call, may committee hearings, may line-by-line questioning, may media coverage. May panahon ang mga sektor para mag-react. Jay, kamusta? So, yun. Pero dun sa bicam, maliit na grupo, mabilis ang negosasyon, madalas hindi live yung stream, no? At ang nakikita ng publiko, kadalasan yung final bicam report na lang, yun nga yung hiningi ni ano eh. Sino ba to? Si Congressman... Ay, nakalimutan ko. Anyway. So kung may taong gustong magpapasok ng malalaking pera o malaking halaga, natural mas convenient sa puntong mas kaunti ang mata, mas maikli ang oras, mas madaling ipalusot sa gitna ng napakaraming numero, napakaraming pera.
Uy. Thank you, Glyce. Okay. So, possible reason number 2. Pwede mong sabihin trabaho yan ng Congress, hindi amin, di ba? Kapag, alam nyo, kapag sa NEP nanggaling, kitang-kita ng executive ang nag-propose, di ba? Kapag sa bicam pumasok, pwede na lang sabihin eh, legislative amendment yan eh. Hindi yan galing sa Malacanang. Kahit na sa likod ng camera may sinasabing may nag-request, may nag-lobby, may nag-push. Okay ha, lilinawin ko again ha, opinion ko lang to. Mas maginhawa sa mga politiko kasi kung malabo kung sino talaga ang nag-uumpisa ng dagdag pondo. Ngayon, possible reason number 3. Pwede itong gawin na for later release. Kapag naipasok na sa GAA yung pera pero hindi agad na release, nagiging ano siya eh, parang naka-reserve na slot na pondo na pwedeng galawin sa ibang panahon, depende sa kung sinong makakakuha ng proyekto o yung kontrata o kung ano man. Ngayon, hindi ibig sabihin illegal agad ah. Pero halata ang temptation. Malaki ang pondo, kulang sa detalye, hawak ng iilang tao ang timing at direksyon. So possible reason number 4, pressure cooker ang bicam. Okay. Sa dulo ng budget season, may tinatawag na deadline eh. May banta na ma-reenact ang budget. Ayaw ng mga mambabatas na masisi pag nagkakadelay. So sa ganitong setup, mas madali ang sige na nga, pirma na tayo, kaysa lumaban pa sa bawat questionable na linya. At kung hindi klaro ang detalye ng isang item, madali nang, alam niyo, matabunan ng bundok ng dokumento. Kaya nga, di ba, ang kapal ng kailangang basahin. So ulitin ko mga kabalik ha, hindi ko sinasabi na napatunayang may nagnanakaw na o may nagnakaw na at hindi ko rin sinasabi na guilty na kahit sinong pangalan. Ang sinasabi ko lang kung may magaling na politiko na gustong abusuhin yung sistema, logic lang ang pipiliin niya. Alam mo yung puntong pinakamahina ang ilaw at pinakakonti ang tanong. <clears throat> At base sa mga eksperto, sa senador at business groups, isa sa pinakamahina sa transparency ay yung bicam stage at mga last minute insertions. So ngayon, honest confession ha, hindi ako abogado, hindi ako korte, hindi ako ombudsman, hindi ako COA, at hindi ako DOJ. Ang meron lang ako ay yung, alam niyo, public reports, takbo ng batas at sariling pag-iisip bilang Pinoy na pagod na sa paulit-ulit na kwento ng insertions, pork, kickbacks at special treatments. Kaya alam niyo itong narinig ninyo, hindi ito legal advice. Hindi siya legal advice again. Hindi ito final judgment. Ito ay sarili kong interpretasyon kung bakit may mga tao na posibleng pumili na sa bicam ipasok ang napakalaking halaga o pera imbis na sa NEP na mas maliwanag ang proseso. Kaya gusto kong ibalik sa inyo Ang tanong, kayo mga kabalik, kung purely harmless at transparent ang intention, bakit mo ilalagay sa pinakamadilim na parte ng proseso? Yung pinakamalaking halaga? At para sa mga abogado, auditors, dating taga-DBM o alam nyo, taga-Kongreso na nanonood o kung meron man <laughs> nanonood, pwede please paliwanag naman sa amin ang simpleng salita. Ano ba talaga ang legal na limitasyon ng bicam? Ano ba ang pwedeng gawin para hindi na maggamit itong technicalities para sa pang-aabuso? Alam nyo, dito sa BalikValues Mind Shift, hindi tayo judge, hindi tayo executioner. Ang trabaho lang natin o ang trabaho ko, ilawan ang sistema, ipakita sa tao kung saan pwedeng dayain at ibalik sa bawat Pilipino ang tanong. Payag ka pa ba na ganito ang laro sa pera ng bayan? Isip-isip po tayo.
SHiFT Network on air. Ba-da-doo-ba.